Really saddened doon sa ano, no? Pero alam natin din na uh, for a fact na ah, hindi naman mamamatay yung Channel nine o which is ah, nine Media.
Right.
So baka may ibang opportunities doon, ano?
Of course, oo.
Mm.
So ang mga naapektuhan ay yung mga C N N branded programs, I think.
Oo. But on top of well, a- aside from the opportunities, bibigyan sila ng severance package, 'di ba?
Oo, may
Hmm.
La- all three, oo.
separation pay.
three hundred uh, employees, including yung mga talents po. Mm.
Nakakalungkot lalo na yung mga post nila sa social media na magkakasama sila. Kasi
Oo.
Mm.
eto yung mga itsura na lagi mong kasama everyday. Tas bigla na lang, ay,
Mm.
O, paki,
wala na.
Oh.
okay.
Oh, eto
O, ayan na.
Ito na yung, ito na yung V O.
na. Take two.
Ah, hinihingi ito ni Michael Villar. Hello,
Oo.
Mm.
Michael Villar.
Hi,
Ito na yung hinihintay mong
Hi.
Michael.
storya.
January thirty-one, yan na ang huling araw ng pag-ere ng T V network na C N N Philippines. In-announce na kanina na hanggang katapusan na lang sila ng January bago operate. Sa advisory na inilabas ng C N N, nagpasalamat sila sa kanilang audience na patuloy na sumuporta sa network. Naghatid din sila ng pasasalamat sa kanilang staff at partners. Halo-halo ang mga emosyon na naramdaman sa loob ng opisina kanina. Nagpictura ng mga tao at empleyado ng network, pati ang mga batikang mamamahayag na sina Pia Hontiveros at Pinky Webb. Nagpost na rin ng kanilang mahigpit na yakap. Ipinost na rin niya sa kanyang Instagram ang video ng mga empleyado at tauhan ng network na bidang sinisigaw ang C N N Philippines. Sabi ng nakausap nating empleyado kanina, hindi raw siyempre mawawala ang lungkot na kanilang nararamdaman. Ang ilan, mahigit isang linggo nang alam na titigil na ang kanilang operasyon sa katapusan ng January. Formal nang ihihinto ang operasyon ng network sa Miyerkules sa lahat ng media platforms. Nagpasalamat din ang istasyon sa kanilang partners na C N N Worldwide at Tuner Broadcasting Corporation. Siyam na taon lumipad sa ere at napanood sa telebisyon ang C N N Philippines. Pero ngayon, back to work muna dahil hanggang Wednesday, may mga programa pa silang ipapalabas. Mobile Journal, Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.